Magandang hapon sa inyong lahat. At uh, maganda itong shop na ito, nami, no, kay may meaning parandang pangayan. And uh, sabi rito ang Hesed, hindi ito Hesed na sinabi ni Brother Ace. Dapat ito she said. <laughs> Pero it is translated as loving kindness, grace, mercy. Yan po ang kahulugan ng, actually sa Hebrew word is Chesed. Huwag natin kalimutan yung sabi ng Panginoon. Trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Let's pray. Our Heavenly Father, we are so thankful this afternoon that we can come into your presence. We know, Lord, that you are here watching over us. We know, Lord, that you are here to give blessing to this place because they started this in their hearts to trust you as their personal Lord and Savior, as well as to give to you everything that they have in their lives, including this business. I pray, Lord, that you will give them all the wisdom that they needed to run this business. Pagpalain mo po, Panginoon, ang lugar na ito, likupin mo po ito, Panginoon, ng iyong mapagpalang kamay. Bendisyonan mo ang lahat ng bahagi ng building na ito, ang coffee shop, ang laundry shop, sa iyo namin, sa iyong mga kamay namin ibinibigay, Panginoon. Sana pagkatiwalaan ka nila at umasa sila palagi sa iyo. As what you have said in your word, call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things which you do not know. Yun ang iyong pangako. Sabi mo, you will give us riches according to your will, and you will add no sorrow to it. We believe that, Lord. At nagpapasalamat kami sa pagsuko ng dalawang ito sa kanilang pinapanalanginan na pag-unlad ng business na ito. I pray, Lord, bless them. Bless all the workers that are here. Preserve their lives.
At ang lahat nandito ngayon, Panginoon, na kami ay umaasa that your hand will be here. Your, your hand will open all the blessings for them and guide them, Lord, lest also they forget to give you the, the thanksgiving that you need for them as they as you would prosper them in their uh, in the things that they pursue, especially at this place. Lord, sana palagi nilang i-recognize ang iyong presensya, ang iyong pag-iingat, ang iyong pagmamahal, at ang mga blessing uh, sa buhay nila. May this will not be a place na makakalimutan ka nila, Panginoon. Kaya ako ay nananalangin na sana ay palagi nilang maramdaman ang presensya mo sa lugar na ito. At yung mga taong papasok dito, Panginoon, they would feel the spiritual atmosphere of this place. Yung katahimikan, yung kapanatagan, yung kasiyahan, kagalakan. I pray, Lord. I pray that they will continue to love you because you have given them this privilege to own this place. Marami pong salamat, Panginoon, sa mga kapatid at sa mga kamag-anak nandito ni Doc Hana at sa mga kaibigan at sa mga bisita. Ang amin pong panalangin na sana ay paunlarin mo po ang lugar na ito upang makapagpatuloy sila magpasalamat sa iyo. In Jesus' name, amen. Okay? Let the business begin. <laughs> Congratulations!
So, ayun po, uh, yung sa drinks po, pwede po kayong mag-request na lang dito sa kanila. Ah, may may mga may may frap, may shakes po, tapos may may coffee po, hot and cold. Tapos ayun po, may refreshers din, yung mga juices ata na ano. So meron din po. Ah, sabihin niyo lang po sa kanila <laughs> kung ano. Hi. <laughs> So yun po. So salamat po sa pagpunta niyo lahat. Ayun.
Okay, mga kapobre, kasama natin si uh, Doktora Hana at uh, si Sir Ace, no, uh, dito sa kanilang uh, uh, magbubukas, no, na isang uh, coffee shop uh, dito sa may uh, bayan ng uh, Kalibo. Uh, Doktora Hana, Sir Ace, magandang hapon po.
Good afternoon din po, sir.
Ah, magandang hapon din po, sir.
Mm. Uh, unang-una po, pwede nyo kaming makwentuhan paano na uh, ano itong uh, coffee shop niyo?
Ah, sige.
Ah, ikaw, sige, sige, ah <chuckles> oo, dati kasi ano pa lang kami mag ah, oh, first pa lang namin in first years of married life namin nag, ah, dream na kami ng ano, ng ng isang coffee shop kasi ano, kumbaga parang ano din namin, hilig din namin yung ano, yung coffee.
Si Mama Hana. <laughs> Mm.
As well as yung laundry kasi dati nag nung sa Iloilo pa kami nag, ah, rere ako is nagte-training pa lang sa pagka-doktor. Si Ace, ah, mag-ano na kami noon, mag-married na kami that time. So, usually nagpapalaba kami, year twenty sixteen siguro yun. So, naisip namin na parang magandang ano din idea yung in the future yung ano, yung laundry. So, ah, ano, ah, kaya lang that time, so wala wala pang budget.
Hmm.
Oo. So yun, ay hindi naman bu napag-ipunan, oo.
Pero ngayon
<chuckles> Ayun.
So, um, ah, konting dagdag lang, no. So, siguro sa part ko naman, ah, ah, medyo marami rin kasi akong involvement sa community. So, one way din ito na, ah, pwede namin na uh, pagdausan ng mga meetings, meet, na small meetings, tsaka, ah, na-involve din kasi ako sa isang, ah, ah, laro which is chess. Ano, so, ah, gagamitin ko din itong place na wherein makapag-influence na ng mga chess enthusiast, ah, dito po sa bayan po ng Aklan. Ayan po.
As well as sa ministry sa sa church.
At sa ministry pa, oo, kasi ako involved kasi ako sa church din. So, ah, itong, itong ano, itong, ah, coffee shop, ah, founded ito with love and with devotion man kay Jesus na wherein, ah, mak-, magamit talaga, no, ah, yung life namin personally na mag-asawa at, ah, itong maging blessing din itong, ah, coffee shop, no, sa iba.
Magamit.
Opo, yung pangalan po ng coffee shop is Hesed.
Ayun.
Hesed.
Ah, ano po yung meaning niya?
Ah
O paano nabuo itong pangalan?
Sige ba.
So, Hesed is ayun po, naka-ano, <laughs> ah, parang ano, ah, it's ah loving kindness and grace ng ng ano, ng Panginoon sa atin na kumbaga, ah, yung pagmamahal niya sa atin is ano, parang unlimited, oo.
Naka. <laughs>
So, Yun at yun, so yung nakasulat diyan, oo.
Mm.
Yung faithfulness ng God sa atin, oo. So, special kasi yung meaning niyan sa amin. So, yun nag-ano kami ni Ace, nag-pray kami. So, yun yung naano namin at actually nag marami na kaming na na ano na names before, pero hindi nag-succeed. So, ito yung naano ng sa D T I, yung na-accept din nila.
Mm.
So, parang meant to be din siguro.
Mm. At mm.
So in ah, in addition, sir, no, so <clears throat> Hesed kasi is uh, uh, since it is founded ano uh, with with love, no? So eventually sa life natin bilang isang tao, no, uh, I do believe that love is the most important thing, no? Kasi if pag nawala kasi yung love natin when it comes doon sa family natin, sa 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 mga naka, nakapaligid sa atin, medyo struggle, no, yung buhay natin. So eventually, ah, yung love na yun, yun yung mag magmo-motivate ba and mag ah, tawag dito, magsi-strengthen sa isang pagkatao. So yun po. <laughs>
Um, napaka-vintage po, lalo na ditong part na to. Ah, sino po yung talagang nag-isip or nagbigay ng idea na ganito yung gagawin niyo sa coffee shop?
Sino Ace? <laughs>
<laughs> Actually, ano, ah, si Missus kasi talaga, si Hannah, ah, talagang ang kanyang character ba, ganon. So may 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 pagkaluma talaga siya.
Mahilig mag-ayos-ayos. Oo.
So ah, actually halos lahat ng idea dito sa kanya talaga.
Vintage. Yung pag-design.
So ah, <laughs> sa pag-design, so siya talaga.
<chuckles>
Ayun. Mm, ka, may dagdag ka.
Oo, yun na. <laughs>
<laughs> Ah, oo.
Hindi lang, hindi lang doktor, <laughs> magaling po mag-design si, ah, Doktora Hana.
Uh,
Ah, sa atin po mga tagapanood at gusto pumunta dito, saan po banda yung location natin po?
Nice.
um,
Oreta Road Oreta Road, ah, Andagao, Kalibo, Aklan. Sa likod siya ng Akla Asia Pacific Medical Center, tapos sa harap kami ng Sabiaga, Sabiaga Store, yung factory ng ano, ng popsicle. So, paglabas dito sa left is Aklan Valley and Ansat Ansat 'no, Ramkat Ramkat, Ansat, ah, A A S U pala, and then paglabas dun naman sa kabila is ano, ah, I J A.
uh, A S U.
Hmm.
Siguro kay Sir Ace, sir, ating, ating, ah, pag-imbita sa ating mga tagapanood, lalo-lalo na mga taga, ah, dito sa Aklan at taga Kalibo na gustong mag-relax dito sa coffee shop niyo.
Okay, ah, inaanyayahan ko po kayo na bisitahin po ang aming ah, pinakabagong, ah, isa sa pinakabagong coffee shop po dito sa Kalibo, dito po sa Andagao. Ah, meron po kaming mga promos na pwedeng may offer and ah, mga kakaibang timpla po ng aming mga barista po dito. Ah, maliban sa coffee at ah, hindi lang po dyan, no, ah, meron din po kaming laundry shop dito. So, ah, pwede niyo pong, ah, pwede niyo pong i-drop and i-pick up po ang inyong mga labahan po. Ano.
O pwede rin ka while nagkakape or nagpapalaba, mangape muna.
So, <laughs> so yan po.
<laughs>
Mm.
Siguro, ah, Doktora Hana, Sir Ace, no, baka meron pa kayong gustong idagdag na hindi ko natanong.
Ano pa?
Ayan. So, eh,
So, wala lang. So, you can drop by anytime. Yung o ah, coffee shop hours namin namin is ten to seven P M and then yung laundry hours naman namin po is, ah, eight A M to six P M po. Yan.
Sige. Sir Ace, uh, Doktora Hana, thank you po sa binigay niyong time dito sa Pobreng Vlogger. At God bless po sa ah, negosyo ninyo dito sa coffee shop niyo po. Sa
Eh, thank you din po kapob oo.
marami pong salamat din po sa sa pagkay Kapobreng Archie at uh, apo.
Kay Kapobreng Archie, Kapobreng Arnel, Kapobre ng Presi and
<laughs> Pong salamat sa inyong lahat. Ayun po. Ah, God bless po.
thank you.
So ayun, magandang uh, umaga sa inyo mga kapobre. Oras natin ay alauna ng madaling araw. Kakatapos ko lang i-edit itong uh, video na i-upload natin. Uh, patungkol ito sa coffee shop uh, ni Doktora Hana at ni Sir Ace. Um, ito si Doc Hana. Ito yung doktora na pinapacheck up pa natin kay Jamela. Si Jamela yung kapatid ni Kenneth. Si Kenneth, si Jamila at saka yung isang kapatid si Nathan. Sila po yung um, natulungan ng programa, uh, mga kapobre. And uh, itong mga batang ito, ulila na ito sa ama at sa uh, sa ina nung makilala natin. Si Jamila, dumaan siya sa mga grabing uh, uh, pagkakasakit mga kapobre, no? Nung time na dinala natin siya sa sa isang uh, clinic sa Banga ay talagang uh, kailangan siyang i-confine, no, sa provincial hospital. At ang doktora na nag-asikaso kay Jamila, hindi po ninyo Natandaan siguro. Si Doktora Hana po yun. Ayan. Kaya support po natin yung business nila. Uh, kasi talagang mga matulung, matulungin na, na tao at uh, may takot sa Panginoon. Kaya ako ay nanawagan sa mga tao na itong mga ganitong mga business owner ay suportahan natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Yun, maraming salamat po. Support natin ang coffee shop and laundry shop ni Doc Hana at ni Sir Ace.